Base sa pag-aaral, forty percent ng populasyon sa South Korea, na nasa edad dalawampu at tatlumpu, ang pinipiling huminto sa pakikipag-date. Nagresulta ito sa tumataas na bilang ng mga Korean na nananatiling walang asawa. Ayon sa Statistics Korea, ang bilang ng mga rehistradong kasal ay patuloy na bumababa. Noong twenty eleven, nasa tatlong daang libong kasal ang napaulat, pero lumiit ang numerong ito taong twenty seventeen, sa dalawang daan at animnapung libo. Kapansin-pansin din ang pagtaas ng porsyento ng mga single. Taong twenty sixteen, nasa halos lima't kalahating milyong Koreano ang namumuhay ng mag-isa, na lumobo mula noong two thousand. Ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit ayaw nilang magpakasal, ay dahil sa kakulangan sa pinansyal na aspeto, partikular na sa mga lalaki, na hindi kayang suportahan ang buhay pamilya. Karamihan sa kalalakihan ay walang permanenteng trabaho, at meron lamang mababang sweldo. Idagdag pa ang kultura ng mahabang oras ng pagtatrabaho sa South Korea. Noong twenty seventeen, umabot sa two thousand twenty-four hours ang average working time ng mga Koreano. Kaya kamakailan lang, nagpatupad ng batas ang gobyerno nito, na nagbabawas sa lingguhang oras mula animnapu't walo sa limampu't dalawa na lamang, sa pag-asang ang mga mamamayan nito ay magkakaroon ng panahon para sa personal na buhay at pamilya. Ilan naman sa mga dahilan ng pagtanggi ng mga kababaihan sa pagpapakasal, ay ang pakikitungo sa mga biyenan, at gender inequality, na talamak pa rin sa lipunan. Kabilang na dito, ang hindi pantay na hatian sa gawaing bahay, kung saan forty-six percent ng married Korean women, na ang edad ay nasa pagitan ng dalawampu't lima at limampu't apat, ay gumawa ng mahigit walumpung porsyento ng household chores, samantalang ang kanilang mga asawang lalaki ay wala pang dalawampung porsyento. Maliban dito, ang ina rin ang responsable sa pag-aalaga at pag-aaral ng bata. Dumarami na din ang mga kababaihan na nakakakuha ng degree sa kolehiyo at nagkakaroon ng magandang trabaho. Bukod sa mga ito, ang mga Koreano ay hindi rin kayang talikuran ang kanilang single life at nahihirapan din humanap ng karelasyong may kaparehong social status. Ang pagbaba ng bilang ng married couples ay nagdulot din ng mababang birth rate sa bansa. Sa katunayan, ang South Korea ang may pinakamababang fertility rate sa mundo, na may record low na zero point eight four noong twenty twenty.
Dahil dito, ang kanilang populasyon ay bumaba sa unang pagkakataon noong nakaraang taon, na may halos two hundred eighty thousand lamang na naitalang mga kapanganakan, habang higit three hundred thousand naman ang naiulat na pagkamatay. Ipinakita din ng datos, na isa sa limang mag-asawang nagpakasal noong twenty fifteen, ay wala pa ring anak. Maraming kababaihan sa South Korea ang pinipili na hindi magkaanak, dahil kahit sila ay buntis at malapit na ang kabwanan, kailangan pa rin nilang asikasuhin ang pangangailangan ng kanilang asawa. Matapos manganak, dapat naman nilang iwasan ang hindi kaaya-ayang itsura, at ibalik ang dating timbang. Ang mga establishmento naman sa lungsod ng Gangnam tulad ng wedding halls, at ilang grade schools sa Seoul ay nagsara na din. Dahil dito, ang bansa ay gumawa ng solusyon sa lumalalang demographic crisis, sa pamamagitan ng paghikayat sa mga single, na sumali sa government matchmaking. Kasama din dito, ang pagbibigay ng infertility treatment, para sa mga mag-asawa na hindi magkaroon ng anak. At pagbibigay ng one million won sa bawat magsisilang, at karagdagang three hundred thousand won kada buwan, na tatagal ng isang taon. Habang six million won naman sa mga mag-asawa, kung sila ay liliban ng tatlong buwan sa trabaho, upang alagaan ang kanilang maliit na anak. Pinapayagan na rin ang mga single mother na irehistro ang kanilang anak gamit ang kanilang apelyido, para mabawasan ang diskriminasyon sa mga walang asawa. Ang pagbaba ng birth rate sa South Korea ay nagresulta naman sa mataas na bilang ng matatandang residente nito. Ang mga Koreano, na may edad animnapu't lima pataas ay umabot sa fifteen point seven percent ng kabuoang populasyon, na fifty-one point eight milyon noong nakalipas na taon. Kaya pagdating ng twenty twenty-five, ang bansa ay inaasahan na ring magiging super-age society. Ang patuloy na pagliit ng populasyon ay lumilikha ng krisis sa paggawa, na naglilimita din sa pag-unlad ng ekonomiya. Sa kabuuan, ang pag-aasawa at pagkakaroon ng anak ay hindi lamang pagsunod sa tradisyon, kundi pagpapanatili din ng susunod na henerasyon.